Magandang araw na naman mga kaaga at isang mapagpalang araw na naman po para sa ating lahat. At ngayon pala mga kaaga ay nandito na naman tayo sa Dinahican Fishport para saksihan ang pagbababa ng isda nitong aking bangkang sinasamahan ng Pradis Uno. Napagbigyan na naman kasi sila ng isang magandang biyaya dahil nakatagpo sila ng payaw na maraming tuna. Tsamba na lang din talaga na maituturing ito dahil palaki na nga ang buwan ngayong pagpalaot nila. At alam nga nating lahat na kapag palaki na ang buwan mga aga ay talagang napakatumal ng kain ng mga isda. Kaya naman karamihan sa mga nakasabay nila ay talagang wala pang huli kahit ilang araw na sila. At ang iba naman ay nakahuli nga pero ilang piraso lang at lamang talaga ang lugyan kapag ganitong pagkakataon. Tapos sa pag-uwi mo bagsak presyo na palang isda ay talagang napakasaklap. Mapapakamot ka na lang talaga sa hindi makate. Hindi rin talaga biro ang ganitong hanap buhay pero wala tayong magagawa dahil ito yung pinili natin na pagkakakitaan. Karamihan talaga dito sa amin ay pangingisda ang pangunahing hanap buhay. Sa lawak ba naman ang karagatan na nasa aming harapan ay masipag ka lang talaga, hindi ka magugutom at di ka mawawala ng pangulam. Nag-umpisa na nga palang ilabas ng mga tiyuhin ko ang huli nila mga tuna para isakay sa balsa at tayo naman, naghihintay tayo dito sa tabi sa kanilang paglapit. Makalipas nga lang ilang sandali ay natapos na nila isakay ang mga isda sa kanilang balsa at ito na. Malapit na rin nating makita kung gaano nga ba ka-quality ang mga huli nila isda. Mukhang magaganda to mga kaaga oh. Marami-rami din po ang kanilang huli. Ayan, patuloy pong hinihila yung lubid papalapit dito. Oh, ayan na, tumalo na si Mac. Ah, ito nga pala ang maghuhurnal ito mga aga, yung kapitbahay na naman natin, ah, kasi Makmak. Ang ating kapitbahay na malupit. Kahit uh, disable yan, uh, isa lang ang kamay niya na maayos. Dahil na-disgrasya ang kamay niyan, eh, patuloy siyang kumakayod ng patas. At naghahanap buhay para sa kanyang pamilya. O, di ba? Eh, ganyan niya kasipag. Wow, ang gagandang isda nito mga aga. Ito na po, malapit na. Kaya hindi natin palilipasin to. At para makita natin ang maganda at makita nyo rin po. Ayan po lahat sila oh. Ah, bali huli po nila ito mga aga na ano, mga dalawang araw lang nakalipas. Eh, umuwi na sila dahil uh, paubos na rin po yung kanilang konsumo. At yun na, pagbigyan nga po ng isang maganda-ganda bago sila tumabi, eh, nakadala sila ng magagandang isda oh. Quality. Oh, sumakit, umakyat pa si Utoy oh. Ayan na, oh. Si Kuya ang unang bubuhat oh. Si Manong ah, Anton, medyo maliit-liit, junioran. Diretso po yan mga aga do sa loob na ng Fishport at doon po uh, tinitimbang pa rin yung mga isda na dinadala doon. Ito ang ikalawa natin. Oy, si paring ano, si paring Paul Bryan ang uh, magbubuhat. Yung kaklase natin to nung high school. Ay, shoutout sa Rosalinas Brothers. At dito silipin naman natin mga aga sa loob ng Fishport sa kanilang pinaglalapagan. Uh, para maispatan din natin kung ilang kilo yung kada isang tuna na binubuhat nila. Ayan si Kuya, ito yung unang nagbuhat nung kauna-unahang isda.
At pagdating naman dito mga aga, ito si Pinsan Junjun naman po ang nagtitimbang. Siya yung nang, ano, nangangasiwa dyan ng pagkikilo. Ayan, shoutout kay Pinsan Junjun Bansuela. Ang kikinis, oh. Ah, dinire-diretso na pala nila sa, ano, sa storage. At ito naman po ang, ano, ang ikatlo. Ay, ikapat. Ito si boss naman ang titirang bumuhat. At ang ikalima, kay paring Paul Brian na naman. Wow, napakaganda at napakakinis po ng mga isdang yan. At ito, ika-anim, panibago, junioran. Yan, muli po sa mga ano, sa mga nagko-comment sa akin kung napano daw po yung kamay ni Mac. Um, mga nagsasabi kasi na nagdi, siguro daw nagdidilamita kami nung una kaya na ganyan, nasabugan yung kamay. Hindi po. Nadisgrasya po yan sa trabaho niya dati sa construction. Kaya po naputulan po siya ng kabilang ano, uh, kabilang braso dahil nakakuryente siya. Ito pang ilan na ba to? Pang pito. Ikapitong isda na yata to mga kaaga. Ah, si kuya na naman ang bumuhat oh. Siguro pasok na itong isang ito. Maganda-ganda yung sukat, malaki-laki. At ang ikawalo, ah, si paring Paul Brian na naman ang titira niyan. Sagot yan ni paring Paul Brian Rosalinas. Yeah, at ito na. Pang ilan na ba ito? Panghuli na yata ito. Ikasiyam. Uy, ah, ito yata ang pinakamalaki mga agaw. Wow! Quality! Oh, ang laki nga. Sigurado pasok to. Nahihirapan si kuya oh. Hirap siyang buhatin mga aga. Wow! Ganyan lang sana lagi kalalaki ang mga mahuhuli. Siguradong panalong panalo. Papaldo tayo ng maaga niyan tapos matatapat pa sa mataas na presyo. Ay, quality talaga. Ito mga aga, sundan natin ng konti. Tingnan natin doon kung ilang kilo ang aabutin ng isang ito. Tingnan nyo naman oh. Tingin ko ano to, mga kwarentahan mga aga. Laki. Ito na, ito na, ito na. Oh, ayan na. Kailangan talaga may mag-aalalay. Hindi tayo makapag-alalay dahil kuha naman natin ng video to. Sayang. Oh, itataob, itataob. Ah, babalik rin lang para ano, para pantay. Maganda yung lapat sa timbangan. Tingnan natin kung ilang kilo. Ay, hindi kaya ng timbangan, no. Ayan, ibababa muna to mga aga para ililipat to sa panibagong timbangan mamaya. Malaki-laki pala yung isang ison. Hindi kinaya nitong timbangan na pang ano, pang trenta na yata, sixty. Ganyan na po siya oh, mga ago. Quality. Napakakinis. Bagong huli lang po. Matapos nga ilang sandali mga aga ay tapos na. Nandito na po lahat ng mga isda sa kanilang freezer van. At ito po ay ready na ibiyahe. At hanggang dito na lamang mga aga ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood at ingat po kayo lagi. Yeah!